Higit 20 residente naman sa bahagi po ng Balasan sa Iloilo, biktima daw ho ng food poisoning dahil sa kinaing isda na barracuda. May update po dyan ng Bombo Radyo Iloilo.
Higit sa 20 katao ang isinugod sa ospital matapos makaramdam ng matinding pananakit ng tiyan at pagsusuka na pinaniniwalaang dulot ng pagkain nila ng isdang barracuda. Sa panayam ng Bombo Radyo, sinabi ng fish vendor na si Jinky Delgado na binili nila ang naturang isda mula Estancia at ibinenta sa kanilang pwesto sa Balasan Public Market. Ayon pa kay Delgado, may mga suki siyang nagmamay-ari ng karinderya na bumili at nagluto ng ilang hiwa ng nasabing isda. Kwento niya, sila mismo ay nagluto rin ito sa kanilang bahay at matapos kumain ay nakaranas sila ng pagsusuka, pananakit ng tiyan at panghihina. Lima sa kanilang pamilya ang naapektuhan. Pati aso anya nila na nakatikim ng isda ay nagkasakit din. Batay sa data ng Jesus M. Colmenares District Hospital sa Balasan, umabot sa 24 ang isinugod sa ospital matapos kumain ng barracuda. Humingi naman ng paumanhin si Delgado sa mga naapektuhan habang kinuha na ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang sample ng isda para sa pagsusuri. Samantala, naglabas ng advisory ang Balasan Care Facility na iwasan muna ng publiko ang pagkain ng malalaking predatory fish dahil maaari itong magdulot ng fish poisoning.
Sorry kasi hindi talaga namin yan sinadya na nangyari yun sa inyo. Kasi kami rin, biktima rin kami noon. At saka binibili rin namin yan sa Estancia, Iloilo, sa port doon. Hindi talaga namin akalain na ganun ang nangyari.
Si Jinky Delgado, isa sa mga biktima. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.